Mm, perfect. Ayos na po sa akin itong alat, tamis, at yung linamnam niya. Hello, magandang hapon po sa inyo. Samahan niyo ako magluto ng apritadang chicken. Unahin natin, prituhin muna itong. Nandito po tayo sa dirty kitchen na. Pag naayos na po doon sa kabila, doon sa coffee shop, doon na po tayo maglala-, maglalagi, mag-vlog. So, ito po ang bell pepper. Iprito natin para makuha natin ang kanyang aroma. Haluin ko na siya. Yan, lagay ko muna siya dyan. Ayan. Bawang. Isang sibuyas lang po ito na large siya. Ayan. Ayan. Sunod ko na rin yung kamatis. Ayan, kinakamay ko na kasi isa lang ang kamay ko. Hawak ng camera yung isa. Ayun. Pag nandun na ako sa kabila, yung barista ni Lester doon sa coffee shop, hihiramin ko siya. Tansya-tansya lang, lagyan natin ng patis, panghalimuyak. So, ito po yung chicken, minarinate ko sa asin lang at saka paminta. Ilagay na natin. Yan. Ang pitso lang po ang wala dyan at gagawin natin macaroni salad. Ayan. Naku, sinama ko na rin yung balatsing dahil ibibigay ko sa aking alaga. Ngayon, i-cover natin. Ayan, balikan natin mamaya. Ayan, hinalo ko po kasi hindi ko mahalo ng isa lang kamay ko't gumagalaw itong kawali. Ayan, pinakita ko na. Dinagdagan ko na po siya ng paminta. Ko-cover natin uli siya, nilo fire ko na. Ayan, balikan natin after ten minutes, low fire lang po yan. Ayan, nilagyan ko po ng one fourth cup lang. Ayan, tinunaw na natin. So, pagka po maasim siya, mag-a-add tayo ng sugar. So, lalagyan natin siya ng konting asin. Tansya-tansya lang, pero marinate ko na po siya ng konting asin kanina. So, iba po kasi yung may asin pa uli. Salt to taste, eka nga. So, if kailangan pa natin maglagay ng konting, ah, palagay ko kailangan pa ng konti. Hindi siya nagsabaw mabuti. Kasi dinrain ko yung mabuti yung chicken. So, mamaya na lang po. Takpan uli natin siya. So, ayan po, nag-add na po ako ng cheese. Ayun po yung nakita nyo, yung bawas na one-third lang po inilagay ko. So, ngayon mag-a-add po tayo ng isang kutsara lang na sugar. Kasi ang tomato paste po, maasim-asim po yan. So, ayan, okay na po yan.
Ayan, naka twenty minutes na po. Tikman na po natin. Ayan, yung cheese niya, hindi na siya matunaw-tunaw. So, ito pong gagamitin kong pantikim, hindi na natin iuulit dyan. So, i-, ayan. Ayan, oh. Nilo-fire ko lang po siya para hindi siya matuyuan. At sayang yung ating effort na mapalabas yung sarili niyang tubig sa chicken. Yan po ang ating apritada. Hanguin ko na, i-re-repack na po natin yan. Kasi yung mga bumibili po, meron kakain dyan, meron din namang ano, uh, take home, mas gusto nilang kumain sa bahay. <clears throat> Tikman ko po yung alat niya at tamis. Mm, perfect. Ayos na po sa akin itong alat, tamis, at yung linamnam niya na cheese. Ngayon po, no, one-third lang kinuha ko. Wala pa siguro. Kasi para ma-break lang natin yung kakaibang lasa ng ating apritada. Ayan.